Doctor Vitto, nagmanas po kami nung kami po ay uminom po ng Amlodipine. Dapat po ba namin itong itigil? Ito kasi ang karaniwang sinasabi ng ating mga pasyente sa Amlodipine kapag sila po'y umiinom, napapansin po nilang sila ay nagmamanas. Hindi po yan lahat ha, may mga ibang pasyente or individual pong nakakaranas po nito at ang ginagawa po nila is agad po nila itong itinitigil. So ito po yung isang katanungan ng ating pasyente na dapat po nating sagutin. So ang sagot po dyan, hindi po dapat agad itigil ang pag-inom ng Amlodipine kung kayo po ay nakakaranas po ng pagmamanas. So yung manas po is kapag po na-press or napindot nyo yung paa nyo, lumubog na parang may tubig. Okay, yun po yung manas. So kailangan nyo po kasi isangguni ito agad sa inyong doktor na inyong pinagpakonsultahan or doktor na malapit sa inyong lugar para ma-verify po yung manas. Kasi po kaya, kaya nangangailangan po kasi tayo ng ebidensya or history, saan ba ito nanggaling. Baka naman po hindi naman po manas ang pinag ang inyong complaint lamang. Meron pang ibang simptomas or meron pang ibang pinanggagalingan, hindi lamang po yung pag-inom po ng Amlodipine. So ang sagot po ay hindi po agad dapat itigil. Kailangan pong doktor ang magde-decide para po sa inyong ikabubuti. Okay? So common side effect po kasi talaga ng Amlodipine yung pagmamanas, pero hindi po sa lahat ng pasyente ito nag-a-appear. So ito naman po ay manageable. Ibig sabihin, pwede naman po itong ma-manage ng maayos. So ang ginagawa po dito ng ating mga doktor is either na i-adjust po natin yung dosage kasi po may Amlodipine na five milligrams and ten milligrams, o kaya kailangan po niyang i-shift sa ibang medication. And always remember, napaka-specific po ng paggagamot po natin pagdating sa hypertension. So talagang wini-weigh or bine-verify po to ng ating mga clinicians, ng ating mga butihing doktor. So kapag ito po ay inyong itinigil, ano po mangyayari? May pagkakataon o magkaroon po ng risk na mag-spike ang inyong blood pressure, tumaas. For example, biglang pumalo ng two hundred over one twenty. So anong possible mangyari nito? Maaari po kayo magkaroon ng stroke, maaari po kayo magkaroon ng heart attack, at maaari pong masira ang inyong mga kidneys kapag ganyan po kataas ang inyong blood pressure. So ano ang mga dapat natin gawin? Unang-una, i-inform agad ang ating mga doktor through phone call <clears throat> or kaya ma-inform ang ating ang kanilang mga sekretarya na paki-connect po sa doktor at kayo nakakaranas po ng pagmamanas. Nang sa ganun po, mapayuhan po kayo or ma-follow up sa mga doktor kung ano ang mga dapat gawin. Kasi po napakadelikado po ng biglang pagtigil, baka tumaas ang inyong blood pressure. So remember, ang ating inaiwasan po sa pagtaas ng blood pressure is complication, kagaya po ng stroke and heart attack. Napakataksil na sakit yan kasi kadalasan biglaan po ito.
Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.